Amoy binata na. Ha, ang lago ba? Kita ba? Papaligawan ko pala din si Ivana, yung kay isang kabayo.
Ay, pwede rin yan.
<laughs> Ano ko kumar? Bale po, tayo po ay mag-update at magbibisita po sa pinakamalayong area po. Uho, doon sa area number 4. Dangan po narito na rin lang tayo, ay di tayo dire-diretso na po. Ya, kasama po natin si Panganay, si Baldwin. Oh. Uulap po kami ng kabayo. Narinig pala sa tabing ilog, ano?
Oo. Mainit na eh.
Oo. Yun, no, si Utol. At nililiguan din eh.
Hindi tayo ba?
Dali. Oh.
Hindi niya. Pwede ah.
Taba na ni pula, ano?
Bye.
Wala na naman pong gawa yan, no? Gupitan na ang ano. Laylay na ang ano, ah.
Ang isang ating anong pangalan sa gupitan? Papa Barber Shop.
Barber shop.
Oo. Ay, pag sa ano na ako marunong.
Ano nga ba ang paa ko, Aldwin? Ang ginagawa? Manicure ba?
Ha?
Pag sa kamay ba, pedicure, ano ba?
Ay, paa, pedicure.
Ano nga ba tawag sa ganun? Ha? Ha?
Pagka paa, pedicure.
Ay, di pedicure lang pala yan, ano? Hindi pwede manicure. Wala akong kamayan ay. Kaya po, diretso ulan na po.
Oh.
Ate, liliguan, utol.
Oh, kabayo ko. Ah, dito lang akin. Sa ating father. <laughs> Oh.
Yan, liliguan na rin po namin.
Oh, at ara aking magic bag ay baka mabasa ay.
<laughs>
Arin na lahat. Oh.
Ah, eh, teka, teka, ako Aldwin.
Oh.
Teka, teka. Oh, dali.
Oh, pula. Liliguan, wala shampoo. Oh, kakarwatan.
Amoy binata na rin.
Wala, wala. Wala mo rin magupit, wala lang gunting.
Oo.
Wala lang magugupit tayo.
Amoy binata na. Ah, ang lago ba? Kita ba? Papaligawan ko pala din si Ivana, yung kay isang kabayo.
Ay, pwede rin yan.
<laughs> Ano ko Martin? Ala. Tangling. Anong pangalan to?
Wala.
Ay, si Cardo yung isa, ay, dari si Coco Martin. Ha.
Aba, artista pa man din ano.
Artista ito. Papaligawan po natin si Ivana. Din eh. Aba.
Sabihin ng kabayo may pa yung kabayo, artista ang pangalan ay.
Ang kapal ng batok, ano?
Mm.
Aba.
Paligo ng kabayo. Oo. Oh. Yan, ginhawan sa kabayo.
Aba, oo.
Oh.
Papapugihin po namin iyan. Cardo, si pula ito ay. Cardo, bago mo maka-imit si Ivana, dati bagong ligo.
Ito naman.
Ano?
Ay, oo.
Aba. Bibilhan natin ng shampoo ng kabayo. May shampoo ang kabayo ah.
Ah, meron.
Ano?
Ay, yung pang ilalim ay ating, yung chassis ay ating, yung chassis ating
<laughs> Para Cardo may kalawang yung chassis na yan ah.
kakaratin. Chassis.
Oo. Ayan, ang ginhawa na yan.
Aba,
Aba.
tapos kakain ng damo na sariwang-sariwa. Ah.
Makakachicks din kaya ito si Cardo.
Babi, oh.
Si pula ito ah.
Pala. Ito sinali ko doon sa aking tabing palayan ay utot-utot.
<laughs> Siya nga.
Siya nga ah. Ayos na yan, oh.
Uutot-utot ano.
Ah, gwapo na.
Ah, pagkaganda lalaki pa lang si Cardo. Dati si kabayo natin si Cardo si Itim eh. Si Itim. Yan na may pula.
At ako yung una.
Oh, wala, lakad. <laughs> Ay, anong ganda lalaki mo na ano. Aba. Aba, kita mo naman yan, no.
Ah, dahan-dahan.
Yan, ang ano pati, ari po ay maskulado kung sa tao ah.
Aba, diyot, yan ang kapal ng bato.
Hindi, ari po, kung tinitingnan niya, yung kapal, oh. Ang kapal niya, oh. Yan, po yung marunong sa kabayo, ang kapal.
Dahan-dahan lang pula, yung aking magic pa ay ba na mabasa.
Madanas. Mm. Yan, niliguan na po natin si ano. Ah, po. Nagmamanti-mantika, maskuladong maskulado.
Bakit tatalo?
Talagang maiibigan ka na na Ivana. Oh.
Iba na, ibang iba ka na nga.
<laughs>
Wala ka bang halaga ang mga pangako mo?
Utol, gagawan ka natin ng channel.
Na, ayaw.
Ay, channel sa YouTube.
Walang problema.
Ano? Ako magandang ano?
Bahala na.
Kahit ano lang maisip, ano?
Bahala na channel.
Oo, bahala na, ano?
Oo. Kumbaga ba eh, oh, yeah.
Aba, utol.
Kumbaga ba intro, oh, mga kabahala na.
<laughs> Dali, dali, panganay, dali.
Ano, mga kabahala na.
Aba, parang maganda pala yun na.
Oo.
Pwede na kaya yun.
Alin?
Kapanganay.
Kapanganay channel.
O, Kapanganay TV. Parang pwede nga yun na, ano.
Ay. Siya nga ano, ay siya nga ano. Ako na may panganay ano.
Oo, lagi kong inaasa iyo, panganay, lakad, kapanganay.
Ay, siya nga.
Pag po, ano, baka siguro gagawa natin channel si...
Ay, bakit kayo may pagkakataon na igawa mo? Baka ako naman ay meron ding kahit pa paanong
Oo. Hindi, para pati ma-update dito sa area dito.
ay oo.
Yan, oh.
Kapanganay channel, kumbaga ganari ay oh. Ating intro.
Kapanganay. Ito, sampula.
Ay, mga kapanganay.
Pwede na kaya?
Yeah, magandang umaga, gabi sa inyo kung saan man kayo naroon.
Yun, nala.
Yes, ah, tama, tama.
Dali, hala kapanganay. Dali sa matitulahin.
Ano? Dito po natin eh isusuga dito sa medyo makalong at
Susuga.
Oh, ha, abay, natuwad-tuwad yan ah.
Oo, ba, nabili no. Sabi nung kasama ko mga kapanganay, pag daw nagano ng kabayo, nagpapapresyo.
Ha? Oo nga, hay, lakad, lakad.
Yeah. Gusto agad na mamimili.
Nagpapapresyo pala.
Oo, eh, nagpapagilas.
Oh, dali.
Oh.
Han.
Para maganda yung channel na ganun, no?
Kapanganay, yun ate ilalagay.
Kapanganay channel. Tama, tama.
Yun po ay baka gagawin si Utol ng channel, si Kapanganay. Aba, aba, ang lalim Kapanganay.
Ho, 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 ho. Ho, dalian-dalian ito, ah.
Oh. Baka nga po pala para yung pong katulad po nito,
Ba't ito yung nagulong?
yung pong mga update dito sa kabilang area na hindi na naman at ako po lagi nara sa area number 1 ay siguro pasok sa channel ni Utol. Oo, ni Kapanganay yan.
Tama, ipagawa mo na ako.
Pwede yun.
Oo.
Baka makimahiyain.
Ay, mahihain.
Baka naman ang request mo sa akin laging bonnet.
Ah, hindi.
Ha? Bahala na ano.
Yun naman mukha ko eh. Para pwede na rin ah. Iharap sa camera ah.
Oo. Ang pag-artista naman panganay eh, ano ah.
Alam ko pag-artista, sa totoo lang, mga kapanganay, lakas ng loob.
Ano? Hala, tiwala sa sarili ano.
Oo. Tiwala sa sarili. Yun ang pagkaintindi ko.
Hay, lakad.
Kapal na mukha.
Yun, ala.
Oo.
Bigay na may lagay.
Oo. Yung sabi nga ay, bigay ng may kapal. Hindi na ako nang
Tayo po'y diretso na doon sa kabilang area. Bibisita po tayo. Oh.
abot kita
Tapos inulan na po natin na rin si Pula.
Dito ko natin tatali muna.
Sa gitna na.
Hindi, na ba nakakawa?
Ay hala. Kung saan mo ibig. Kung saan mo ibig, ang iniibig ko'y nakatali na.
Ay, yun eh. Oh, dini.
Kay sakit ng sinapit ko.
Igagawa mo ko channel.
Oo, biya mo kapanganay.
Promise. Promise.
Oo, paghahanda natin yan.
Ay, ikaw. Basta ako eh.
Abangan po yung kay Utol na channel na lalabas.
Malay, ayo doon, ayo. Yan.
Yeah, ito po yung mga magiging update.
Diyan ka.
Eh, no, may kalaro ka na pula.
Yan.
Yan, paregalo kay Ivana, ibon.
Ating
Tayo diretso na dun, Utol.
naipa yung aking kuhan.
Bahala po, tayo po yung naglalakad na dito sa mga ibang area. Ba't tabasa pala ito, Utol, ano?
Oo.
Oh. Bango, ilang-ilang. Bango, ano?
Are, alam, mataas.
Nalaka pala ng pagkalakang ilang-ilang, ano?
Adi, yan na nga yan, yung punong yan.
Ari na nga ang ilang-ilang. Ilang barete bang ilang-ilang?
Yan ang hindi ko alam. Gawa ng inaabutan ko na dito ay.
Laki, aba. Ari po puno ng ilang-ilang. Yung pala nalaki ng pagkakamansad, ano?
Taas.
Ba't para mabango, wala bang bulaklak na napatak?
Ah, meron. Adi, mataas na.
Ari po puno ng ilang-ilang, oh.
Naya yung kuwan ko ah.
Ha?
Kabispre na.
Alin?
Yung lansunis.
Laki, aba.
Na ito naman inabutan ko na dito.
Nasaan? Amin pong ina-update rin mga iba pang ano.
Gawa na.
Dito.
Yan pala, may lansones ka pala dyan ah.
Ay, hindi ako hirap na hirap umakyat.
Ah, naharbisan mo na rin. Ay, may natira na sa puno na yan.
Ha?
Yan, ang taas naman na yun. Are po, yung puno ng lansones. Oh. Yung mga laglag.
Ay, wala na.
Yan, ito po.
Yan.
Ah, naharbisan mo na rin naman pala.
Oo, kaunti.
May tira naman po sa taas. Eh, hindi naman po maakyat ang taas. Kailangan po ay talent ano na. Yung may talent yung ano niya, makakabili tayong talent.
Yeah.
Oh. Yan, ito pa po yung ibang area.
Tapos,
Dami pala dito puno na ilang-ilang ano.
oo, ito.
Yan, oh, laki din oh.
Yung ilang pa rin.
Ari po, puno pa rin ng ilang-ilang oh. Oh. Laki aba. Dadambuhala ano. Ari po, puno pa rin ng ilang-ilang. Andun pa rin po yung isa oh. Yan. Ang laki, oh, utol oh.
Ari yung ano.
Ha?
Muhon.
Ayan ang boundary. Ang laki oh.
Ado sa pinagsan ko.
Laki na rin kabuting area. Yung nakaka-amaze po ba pag minsan oh.
Ay, patay na yan.
Hindi, ang laki ng kabuti sa taas oh.
Ah, namatay yan eh.
Oo. Boundary.
Yan, oh, muhon.
Boundary. Ari daw po boundary.
Ay.
Bato.
Ay, bay, pupunta doon sa kabila.
Oh, hanggang sa kabila.
Oo.
Mapresko po naman maglakad sa ganitong gubat. Oh. Kahit mainit eh. Kumbaga presko.
Yan. Ginawa, no?
Hinhawa ba?
Yung, ano ka ang temperature ng ganito?
18.
Yung ganito.
Para kasakay sa bus ah.
Ang ginawa.
18 degrees Celsius.
Oh, lansones, may lansones.
Kakahuyan.
Ay, pare pa lansones din pala rin, oh.
Yan, lansones din oh. Ano, may nalalaglag nga.
Ay, nakikita ko, ari, ay,
Ari po, hindi po namin ari po no.
kaya nakita ko, ari, yan, oh.
Yan, pulot, sayang.
Laglag, oh. Yan, hindi natin.
Hindi, ayos lang, laglag lang ah.
Saka hangga. Pero ilan ang bunga, oh.
Sa kahanggahan po, ari oh.
Eh, ilan?
Lakad ay.
Mukhang hindi pa napupuntahan ng may-ari, oh. Naay, ay, oh.
Oo. Bagin-bagin pa.
May bagin pa, eh. Hindi tayo dadaan, para hindi mainit.
Oo, kung saan gusto. At saan maluwan.
Ha? Pag dito, pwede rin dito dumaan para pagkainit.
Oo.
Sa kabila.
Ano yan, oh. Talaga ang mga puno naman yan, oh.
Langgam.
Ang sunod eh.
Lalaki.
Sila ay meron din talagang mga, oo, yun, yung talagang pupuntahan.
Colony.
Para din mga tao, ano. Kasi dati, anong ganda ng daan ko, hawang-hawan ngayon, bihirang-bihira ang mga daan.
Sukalan ano.
Pati wala na pati mga daan. Dumalang
Tumatamad na magsasaka eh.
ang tao dito ah.
Yan, niyog.
Nahulog eh.
Nahulog kaya ano.
Nahulog. Ah, nalaslas. Yung,
Kaya po diretso na paglalakad doon sa kabilang area. Titingnan din po natin yung po bang niyugan natin na pinagniniyugan doon.
ba't pamula, kailan ba tayo? Pamula na niya, hindi pa nakakaparito.
Oo, nabunga na kayo lansunis mo doon, Alvin.
Ay, hindi pa.
Makikita natin ano.
Lalayo mo.
Oo.
Ang pag-isan dito ng mga bahay. Hindi ang arbadan pa. Ano?
Yan tayo pinakikiraan sa ibang niyugan. No?
Naipala si Makari.
Nariyan.
Para sa pauwi, no? Eh, nakakakalaan po ba? Pauwi na.
Ano, kumain na, ginugutom na.
Ah, ay, ikaw pa pinag-aano din eh.
Hindi pa.
Mang kami.
Ayaw, nagbibisita ba kayo?
Ay, nakita.
Ah, pauwi ka po ba o pasaka? Paano yung lakad na yan? Pauwi pasaka?
Hindi, na meron pa akong kaunting binilad.
Nag-ani ka na po din eh.
<laughs> Hindi pa, hilaw pa.
Hello pa. Pala.
Ay, ano ba yan?
Video po ah.
Ah, video.
Camera.
<laughs> Hindi ka naiinip, ano?
Kita mo naman tayo. Nang maipasyal natin yung ating manonood sa bukid. Aba, gana naman talaga ang buhay-buhay din eh. Ano po? Niyugin na rin iyo area.
Alin ba?
Ano ilan?
Hindi pa nga magawa ng magkakawit.
Eh, po ba nagkakawit dito si Amang Cardo?
Si Cardon, nag-aani pa yata. Minsan nakita ko na eh.
Baka nagsushooting pa ng kaya po. <laughs> Yun nga, si Mang Cardo, ano, sabi si...
Ay baka.
Ah, sa kanta ba?
Dalawang kardo yun ay dalisay at si ano ay.
Oo.
Si Tanggol.
Iya.
Nagsushooting pa ng kaya po.
<laughs>
<laughs>
Si Tanggol.
Batang kaya po.
Tatay, tatawid ako din.
Tama.
Tara.
Ah, ta.
Nakikiraan.
Tara.
Halkiraan po. Ano po ba binibilad mo? Malagkit ba rin o ano?
Palay po.
Palay.
Sunlight.
Sanglay ang tawag ni Kuya Agsam.
Pagpam.
Oo, makikiraan po.
Ito po nasa gitna ng ano yung bahay.
Wala yan.
Eh. Talagang ganoon. Bahay.
Area ang kaduluhan na natin ano. Pero ikaw naman magtataka doon naman may kalina naman ano.
May daan din doon.
<laughs> Abot ang motor ano.
Oo.
Doon sa kabila, abot ng truck. Ay magninid daw yan sa kabila. Sabi ni Ariel.
Saan ang dala na?
Ay aring na rin eh, kanya doon kakawit at doon na dadalhin pag pick up.
Pwede rin.
Pag may pick up para malapit.
Ah, ginhawa uli. Uta mo.
Sabi na ako sa ganito ng kuwan ano, ng para ba ng bahay ano.
Paglalakad.
Hindi, yung ganito kahit bahay.
Oo.
Ay talagang parang ako naka-aircon ano.
<laughs> Naka-aircon ka pa eh.
Siya.
Pagod na pagod kapag ano sa ahas. Masukal ay.
Ay, ang ahas naman ay kuwan ah.
<laughs> Takot din sa tao.
Ang ahas ay kaunting kaluskos. Yan ay yan ang lakas ng pangamoy. Yeah. Kaya daw lang yun ay nakuha pag yung halimbawa may anak.
Kagulatan.
Nagulat yun. Pero pag yung sila ay nagagala din tapos ay meron ng kamalasot, nalayo na nakusayan. Yun ang pagkaintindi ko. Sabi ko na.
Tama, tama. Yan, ito na po yung area natin bibisitahin. Niyugin na uli ata yan, oh.
Pwede na uli.
Panganay.
Meron na uli. O pa isa-isa.
Kawitin na uli, ah, oh. Ay, yung lansones mo ba dito?
Para tayo yun.
Yung lansones mo.
Ay, wala pa.
Kumusta?
Ha?
Kumusta yung lansones mo?
Tingnan ko nga dito yung tanim ko ng sili. May tanim din ako dito, ano. Ay, aring isa hindi ko alam.
Malapit na po uli, oh.
Hmm?
Malapit na uli.
Kaya nga. Aring isa hindi ko alam. Ba't hinapay?
Ah!
Aring tanim ko lang sunis, oh.
Hinapay.
Oo.
Baka hindi napansin.
Ay, hindi ko rin alam. Ay, talaga rin pinaghapayan na, oh. Pero tumubo naman, oh.
Siya nga. Natuwa lang.
Natuwa. Hinapay, ano.
Pwede na uli yan. Hindi, ito na po yung area natin i-update. Sa lansones po naman pala ay wala din yan.
Ito yung
Oh.
wala nang bunga. Ay, nung tayo nagdinig dito yung pagkaulan.
Walang bunga. Ayun na nga.
Yung tanda mo.
Oo. Meron na uli. Oh.
Meron na ulit, isa-isa, oh. Ah, wala. Parang dalawang puno lang sa may isa. Wala pa.
O tara. Bale, ito na po yung area nating pinuntahan. Niyog ang ating pong purpose. Tapos ay yung diretso ulan na rin po. Tapos, anong tawag dun? Lansones, wala din po naman bunga. Oh.
Wala.
Yun. Yun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Panganay, kaway.
Yan.
Bye.